Ano ba talaga ang papel ng isang babae sa buhay ng isang lalaki? Una, niligawan mo yan, ginawa mo lahat ng effort para makuha mo siya, kaya wala kang karapatan na saktan siya emosyonal o pisikal. Hindi mo yan inalagaan at pinakain mula pagkabata hanggang kinuha mo siya sa kanyang mga magulang. Pinagkatiwalaan ka niya, binigay ang buhay niya para sa'yo lahat. Lahat kinuha mo, wala na siyang tinira para sa sarili dahil pinasakop na niya sa'yo ang buhay na kasama ka. Ang babae ay mahina, walang lakas para gantihan ka. Tanging bunganga ang sandata. Ano ba naman ang lakas ng babae kumpara sa lakas ng lalaki? Isang malakas na sampal, tadyak, bugbog ba ang ganti mo sa pagkakamali ng asawa mo? Gaano ba kalaki ng kasalanan niya para umabot pa sa pambubugbog mo? Dapat alam niyo rin ang limitasyon mo bilang isang lalaking may dignidad. Dahil ang tunay na lalaki hindi magagawang manakit ng babae. Pangalawa, pinakasalan mo siya. Siya ang nagpuno ng pangarap mong buhay, binigay niya ang buong pagkatao, binigyan ka ng tahanan na inaasam mo, mga anak na magmamana sa apelyido mo. Pinagsisilbihan ka niya kaya dapat kang mahiya. Hindi porket sumubra siya sa kaseselos o kabubunganga ay dapat mo na siyang saktan. Hindi! Ang sabihin mo,